Hello, hello mga person! Nandito na naman si Mommy Nica nyo. So for today's video, for today's ganap, kagaya nga ng vlog ko kahapon, papunta kaming Tagaytay at hanggang ngayon ay naandito pa rin kami. Today is Sunday kaya family day at eto nga ako pagkagising ko, nagmuni-muni muna ako dito sa magandang view banda dito sa may labas ng bahay ng kapatid ni Daddy Gerson at talaga namang napakaganda ng view dito sa Tagaytay. Kitang-kita mo yung Taal Lake. Paminsan nga ay nakikita rin talaga yung Taal dyan. Malabo lang talaga ngayon dahil madilim ang panahon. So, eto na nga yung continuation ng vlog ko kahapon. Eto na nga yung ulam nila. Napakasarap, sinaing na isda dito sa may palayok. Meron tulingan at meron ding ayungin. Talaga namang napakasarap at specialty dito sa Tagaytay iyang ayungin. Naisipan nga rin namin magluto ng sopas dahil saktong-sakto sa malamig na panahon at eto na nga nagluto ang pinsan ng Daddy Gerson. Gumamit nga rin pala kami ng spaghetti pasta dahil meron pa ngang natitira dito sa bahay nila at nilagyan na namin ng repolyo at carrots. Maya-maya lang ay malapit na ngang maluto ang masarap na sopas. Talaga namang nakakagutom at nakakatakam ang sopas, lalong-lalo na sa malamig na panahon. Sobrang lamig nga talaga kasi dito sa Tagaytay, di lalo na ngayon at maulan pa nga. Pagkatapos ngang mailagay ang mga gulay ay maya-maya lang ay pwede na ito. Pakukuluin lang saglit, talaga namang nakakatakam na at nakakagutom. Yummy! At eto nga yung mga alaga niyang Shih Tzu, mga nakaabang na rin sa nilulutong sopas. Mukhang naaamoy din nila at natatakam din sila sa niluluto. Pagkatapos ng maluto ang sopas ay agad-agad na nga kami naghain at kumain. At eto na nga yung isang sinaing na isda, may tulingan at nakahain na ang sopas. At eto naman yung ayungin, talaga namang napakasarap din nito. Nagme-melt pa sa dila dahil sobrang lambot sa pagpapakulo sa palayok. At eto nga, nagluto din ng kapatid ng Daddy Gerson nyo ng sweet and sour tilapia at meron ding pritong talong. Ay talaga namang katalon na at hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at ako ay kumakain na. Ang sarap nga talaga. Meron pa rin natitira ditong adobong manok at nilagay ko na nga rin sa aking pagkain. At syempre, ang first bite ay ang sopas. Ang sarap sa malamig na panahon. Tara, kain tayo mga person. Ito nga pala yung hapunan namin kahapon at sadya naman napakadami naming ulam. Napakasarap humigop ng sopas. At eto na nga ang mga kasalo kong kumain, mga relatives ng Daddy Gerson, ang kanyang pinsan, si Ate Tetet at sila Ate Angel, Ate Chelsea at ang mga pamangkin niya. Hindi na nga kami nagkasya dito sa loob kaya yung iba ay dito na nga kumain sa labas.
Ang sarap talagang kumain pag maraming kasalo, ang saya-saya at mapaparami ka talaga ng kain, lalo na at ang daming nakahain. Kinaumagahan nga ay eto na ang eksena. Pagdating ko dito sa kabilang bahay ng kapatid ng Daddy Gerson nyo, ay eto, nagluluto na sila ng almusal at napakabango ng niluluto nila at natatakam nga rin si Miming. Siya nga pala si Sachi at eto yung inaabangan niya habang niluluto itong tuyo. Napakabango at napakasarap, nakakatakam at sinamahan pa ng scrambled egg. Eto naman si Ate Chelsea nyo ay nilambing na nga si Sachi. Gusto niya nga rin daw ng pusa. At agad-agad, dinala ko na nga itong tuyo dito sa kabilang bahay para doon na kami mag-aalmusal at salo-salo uli kami for today's vlog. Hindi ko na nga pala na video yung breakfast area namin dahil busy-busy na kami sa paglafang at syempre mga mukha pa kaming bagong gising kaya hindi na muna ako nag-video-video. Flex ko na nga rin pala itong kanilang alagang kuneho at napakarami niya nga naging anak. 8 nga yan kaso namatay na yung 4 kaya 4 na lang yung natira. Ang lusog-lusog ng kuneho at ang cute-cute. Kaya naman tara, abangan natin yung mga susunod na kaganapan dito sa pagpunta namin sa Tagaytay sa aking next vlog. Thank you for watching. See you on my next vlog. Hello, hello mga person! Nandito na naman si Mommy Nica nyo. So for today's video, this is the part 2 ng mga kaganapan sa pagpunta namin dito sa Tagaytay. Pagkatapos nga naming mag-almusal ay nagkayayaan nga kaming pumunta ng palengke. Mamamalengke naman kami ng pagkain namin para sa lunch. Medyo malayo nga kasi dito yung palengke kaya kinakailangan talaga naming sumakay sa sasakyan. Heto nga pala si Baste, ang aking inaanak. Sinama nga namin siya dahil magpapagupit siya ng buhok. At hetong mga puppies ay kasakasama rin namin. Heto na nga, buti na lamang at hindi ganon ka-traffic at mabilis lang kaming nakarating dito sa palengke ng Tagaytay City. Sa bungad nga ay makikita mo ang mga bilihan ng flowers, mga fresh flowers at ang dami nilang pagpipilian. Pero hindi naman mga flowers ang bibilin natin, bibili tayo ng ulam kaya pumasok na tayo dito sa loob. Sadya namang maulan pa rin ang panahon ngayon, pero dahil napakaganda nga ng pine tree ay hindi alintana ang panahon. Talagang sumama ako sa pamamalengke dahil gustong gusto ko ngang natatanaw ang mga magagandang view dito sa Tagaytay City. Ayan nga pala yung dry market, diyan ka makakabili ng mga gulay at prutas. Doon naman sa kabilang dako ang bilihan ng mga isda at mga fresh meat. At dahil nga nakasasakyan kami, naghanap nga muna kami ng mapaparkingan ng kotse. At dito nga meron silang mga parking area hanggang third floor pa nga.
Mukha ngang maraming namamalengke ngayon at wala kaming mapwestuhan kaya naman dito kami sa may pinakataas nakapag-park. Ay talaga namang napakaganda rin ng view dito. Kitang-kita mo yung magagandang pine tree. Patuloy pa rin talaga ang pag-ulan. Mabuti na lang talaga ay may dala-dala kaming payong. Dito naman sa taas ay maluwag pa nga ang parking kaya mabilis lang kaming nakahanap ng mapupwestuhan. Nakita ko nga itong sofa na to, napakaganda pa naman, sayang at nababasa ng ulan. Maya-maya lang ay nakapag-park na kami at bumaba na nga kami dito sa hagdanan papunta na sa palengke para makapamili na kami ng uulamin namin para sa lunch. Si Baste nga at yung mama niya ay pumunta na muna sa pagupitan ng buhok habang kami ay pupunta na kami sa wet market dahil bibili na nga kami ng isda at karne. Eh Diyos ko, napakabibilis maglakad ng kasama ko. Ang lalaki na hakbang nila kaya ako ito, nahuhuli ako sa likuran. Sinusundan ko na nga lamang sila dahil napakalalaki ng hakbang nila. Diyos ko, ang bibilis nilang maglakad. At eto na nga na, andito na nga agad kami sa loob ng wet market at naghanap-hanap na kami ng mabibiling ulam. Mabuti na lamang din at hindi siksikan. Paminsan kasi ay maraming tao dito lalo na paglinggo. At eto na nga, dito na kami sa may malapit lang bumili nitong karne. Bumili kami ng liempo pang sinigang at syempre dahil masarap nga ang sabaw sa malamig na panahon, magsisinigang daw kami. Pinatadtad na nga namin into small pieces yung liempo para naman mas marami. At sumunod naman ay naghanap na kami ng bibilhin namin pampritong isda. At eto nga ang napili naming isda, yung galunggong dahil paborito yon ng kasama namin. Marami nga silang iba't ibang klase pang isda, pero yung galunggong na lamang yung napili namin. Pagkagaling nga namin doon sa area na yon kung nasaan ang wet market ay dadako naman kami dito sa may dry market kung saan kami bibili ng mga panlahok na gulay para sa uulamin naming sinigang na baboy. Napakarami ngang bilihan ng gulay at prutas dito at talaga namang napakasariwa at ang sarap ngang mamili dito. Pagkatapos nga naming mamili ng mga panlahok sa sinigang ay naghanap naman kami ng saging na saba para pamprito mamaya sa merienda. Ito na nga yung mga prutas at nadaanan na nga namin pero ang binili lang namin ay yung saging na saba. Pagkabili nga namin ng saging na saba ay agad-agad na kaming bumaba at pupuntahan naman namin si Baste at ang kanyang mama dahil nagpapagupit nga sila doon sa may barbershop banda doon. Nagmamadali at excited na nga kaming makita si Baste dahil first time niya nga magugupitan ng panglalaking gupit. Mahaba nga kasi ang buhok niya, hinanap pa nga namin dito sa kabilang barbershop ngunit wala sila dito. Ayun naman pala ay naandito sila sa kabila.
Kaya naman abangan natin sa next vlog yung magiging itsura ni Baste kapag naka-haircut na siya ng panglalaki talaga. Nagmumukha nga kasi talaga siyang babae dahil long hair siya at bagay din naman sa kanya. Kaya see you on my next vlog para makita nyo kung anong itsura ni Baby Baste. Hello, hello mga person! Nandito na naman si Mommy Nica nyo. So for today's video, this is the part 3 ng pagpunta namin dito sa Tagaytay. So eto na nga yung kadugsong ng magpapagupit na ang Baby Baste into short hair. Gugupitan na siya ng panglalaking gupit. Para nga kasi talaga siyang babae dyan sa long hair niya at napakaganda nga ng buhok niya. Napaka-shiny pa naman at nakakahinayang talagang gupitin. Pero kailangan na talaga niyang magpagupit dahil papasok na nga siya sa school. Kailangan niya na talagang magpagupit ng panglalaki. Ipinatatabi nga ng mama niya yung mahaba niyang buhok, kaya naman ibinubukod nung barbero. At ayan niya, goodbye long hair! Napakaganda ng shiny pa naman ang buhok niya. Simangot na simangot at habang-haba nga ang nguso ni Baby Baste. Pero ang bait-bait niya at hindi siya malikot gupitan. Mabuti na lamang at pumayag na nga siyang magpagupit. Sobrang excited kaming makita siyang nakagupit pang lalaki. At eto na nga, itinabi na namin yung pinaggupitan na hair niya. At dito na nga pipili ang kanyang mama kung ano bang gupit ang bagay sa kanya. Ano sa tingin nyo ang bagay kay Baby Baste? Anong pipiliin nyo na babagay sa kanya? Maya-maya lang ay nakapili na nga ang mama niya at eto nga ang napili. Kaya antayin natin kung ano ba ang magiging itsura ni Baby Baste pagkatapos ng vlog na to. Tapusin natin mabuti para makita natin kung bagay ba sa kanya ang gupit pang lalaki. Tingnan nyo naman, napakaamo ng muka at napakapogi. Kitang-kita na. Ang ingay ko nga sa mga oras na yan, parang ako pa yung nanay. Nagupitan pa lamang yung side ng buhok ni Baste ay tuwang-tuwa na ako sa nagiging itsura niya. At tingnan nyo naman, ang cute-cute niya. Bagay na bagay din sa kanya ang gupit pang lalaki. Napaka-pogi na naman talaga ng inaanak ko na to. Yun nga lang palaging nakasimangot. Hindi nga namin alam kung inaantok ba yan o naiinis dahil ginugupitan na siya. At ayan na nga, patapos na. Ay, Diyos ko, umupo pa talaga na parang binata. Ay, napakalaki na ng Baby Baste namin. Baby Baste, no more, binata na siya. Ayan, napaka-pogi naman talaga eh. At nagpa-picture pa nga yan sa akin. At tingnan nyo nga, oh, nakaposing pa yan, di ba? Ang cute-cute. At heto na nga, inuwi na naming new look ang Baby Baste. Binatang binata na nga at eto na nga ang mga reaction ng mga kasama niya sa bahay.
Tuwang-tuwa sila at gulat na gulat dahil bagong gupit na siya at first time nga namin siyang makitang nakagupit lalaki. Diba ang pogi ni Baste? Habang ito naman si Ate Chelsea ay naabutan namin nagtatahi ng notebook ng Ate Ken Ken niya. Yun lamang, see you on my... Hello, hello mga person, na andito na naman si Mommy Nica nyo. So for today's video, for today's ganap, this is the part 4 ng pagpunta namin dito sa Tagaytay City. Pagkagaling nga namin sa pamamalengke ay inasikaso na agad namin yung mga napamili namin. Ginayat-gayat na namin yung mga gulay at inihanda na namin yung karneng lulutuin. Nung malapit na ang maprito sa sariling mantika, yung karne ng baboy ay inilagay na ng tagaluto itong ating kamatis. Ito na nga pala yung mga nagayat naming gulay at nahugasan na nga at naka-ready na para sa pagsisimula ng pagluluto ng ating sinigang na baboy na may sampalok. Pumunta na nga ako dito sa kabilang bahay dahil dito na nga niluto yung sampalok at nagpiprito na rin sila ng pritong galunggong. Kinuha ko na nga dito yung nalutong sampalok dahil ilalahok nga ito sa ating sinigang na baboy. Ito nga ang mama ni Baste, siya ang nagluluto ng galunggong at ito naman ako for the assistant lang nila. Pinakuha na nga sa akin itong nalutong sampalok dahil ihahalo nga ito doon sa sinigang na baboy. Naku, naku, mukhang mapapasarap na naman ang kain ko nito dahil ngayon lang ako makakakain ng sinigang na may sampalok mix. Yung bang purong sampalok talaga, madalas kasi ang ginagamit ko lang talaga ay yung Knorr sinigang mix. Eto mukhang mas iba to dahil may kasama na ngang sampalok. At eto na nga, busy-busy pa din sa pag-aayos ng mga notebook sila Ate Chelsea habang kami naman ay abalang-abala dito sa kusina. Pagkabalik ko nga mula sa kabilang bahay ay eto na nga, may sabaw na yung ating nilulutong sinigang at talaga namang naaamoy na namin ang sarap. Mabuti na lamang talaga at masipag din magluto itong pinsan ni Daddy Gerson na si JL. At ayan na nga, pagkatapos nga kumulo yung sabaw ay nilagay niya na rin yung mga panglahok na gulay gaya ng talong, okra at labanos. Meron nga din pala yung sitaw at talaga namang napakalinamnam at napakamasustansya pa. Nilagyan na nga rin niya ng siling panigang para swak na swak. Ay grabe, sabaw pa lang malasang malasa na. Talaga namang sulit talaga ang kain namin neto mamaya. At ayan na nga, kumukulo-kulo na siya ng bonggang-bongga at naluluto na ang mga gulay. At agad-agad niya na nga nilagyan ng mga pampalasa. Napakasarap talagang kumain, lalo na ngayon malamig ang panahon tapos humihigop ka ng sabaw na sinigang. Yummy at kumukulo-kulo with the magandang view over there. O, diba? Ang kapal ng fog.
Napakalamig kasi dito sa Tagaytay City. At ayan na nga, kumukulo-kulo na. At syempre, eto na nga, may nakaabang na isang bulilit. Amoy na amoy na naman niya yung sarap na niluluto ng daddy niya. At ayan na nga, nanghihingi na sila sa akin. Ang cute nyo naman. Mamaya kayo kakain, mga four babies. At dahil malapit na ngang matapos magluto ang pinsan ni Daddy Gerson at si JL, ayan siya sa Gedli, busy-busy. Ako naman ay tumulong na rin magligpit ng mga pinaglutuan. Para kapag kumain kami mamaya ay hindi tambak ang ligpitin. Sa mga oras na yan ay talaga namang nakakagutom na dahil naaamoy na talaga namin yung nilulutong sinigang na liempo. O, di ba? Malapit na, konting kembot na lang at nagmamadali na nga akong maghugas ng pinggan. Shoutout sa'yo, JS, sa masarap mong sinigang na liempo with sampalok. So, heto na nga, this is the exciting part. Nilagay na yung kangkong at pag may kangkong na nga, alam mo na yan, maluluto na talaga yan. Konting kulo na lang ay kakain na. Kaya naman inihanda na namin itong aming sausawan, patis na may kalamansi with sili. Grabe, nakakatakam talagang kumain. At ayan na nga mga person na andito na rin yung piniritong galunggong at katalo na. Eto na, nagsandok na kami ng sabaw na sinigang. This is it, pansit. Tara na at kumain ng masarap na sinigang na liempo. Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlog.